Hi, magandang araw. It's your boy, Kiggy, once again. At syempre, kasama natin ang team Pausbong, si Kuya Win Castro, si Kuya Ransib, at wala ngayon sila si Kuya Daphne and si Ate Yams, at syempre si Strong Chicken. Grabe, nandito tayo ngayon sa napakalupit na palaban. 415 if I'm not mistaken, sir.
415.
415. Ang lupit ng palaban na to. At alam niyo kung sino ang kasama natin. Walang iba kundi si Sir TJ. Sir, bati po kayo sa ating mga viewers.
Shout out sa mga viewers ng Team Pausbong.
Yun.
Sayang ang tato.
<laughs> Sayang ang tato. <laughs> Grabe na starstruck din ako kasi syempre, napapanood ko lang si Sir TJ eh. Suplado! <laughs> Suplado ba, Sir TJ?
Hindi naman.
<laughs> Grabe kung ano siya sa nakikita niyo sa vlog niya, ganun din siya sa personal. Approachable. At syempre hindi mawawala ang kaibigan natin. Nandito ang Team Llamado. Llamado. Ah, Sir James, sir.
Hello, magandang umaga, gabi sa lahat ng mga nanonood, viewers ng Team Pausbong.
Ayun. Ah, sir, eto po bang palaban natin na to? Sir, dito lang po ba to madalas ang palaban natin or meron pa po kayong mga flying school na pinupuntahan?
Flying school. Oh, bali, ito yung November 18 na ito. Yung November 18, ito yung soft opening pa lang. 2.5 million dito sa New Cuenca Cockpit Arena by Mr. Nice Guy. Pero meron pa akong isang hawak na sabungan sa Victoria, Laguna, yung Victoria Coliseum. So yun, na bali dalawa sila, eh, tingin ko sa loob ng isang buwan baka madadagdagan pa tayo ng dalawa sa mga taga Cavite at isa pa dyan sa Laguna. Hintayin nyo lang para makaabot naman si Mr. Nice Guy dyan sa inyo.
Yun, grabe sir. Kasi nakita namin sir, pumupuno talaga ng ano eh, ng mga sasakyan dito sa parking eh.
Sobrang crowded sa loob.
Yung iba sir, napansin ko, kaya sila nag-aalisan kasi bukas pa yung sunod na entry nila.
Oo, kasi yung 415 sultada natin, yun ay tatapusin muna ngayon is 200 sultada. Tapos remaining 200 sultada uli, kinabukasan na. Pero mabilis naman yung ating sultada. Nagkakaroon tayo ng 12 fights per hour.
Minimum ng 10 fights per hour para matapos agad natin, di mainit yung ating mga sabongero.
Tsaka sir, napansin ko kanina may mga sikat din na mga vlogger na pumunta rito katulad nila Agat Ismael, Bornok Ismaili, yan. Sila Aneng, yan, nandyan.
Sina, ba, hindi ko na siguro sila inabot pero kasi galing pa ako sa meeting natin sa feed mills naman natin.
Kanina,
Kaya medyo na-late din ako ng dating. Salamat sa mga nagpunta po. Sa lahat ng vloggers na nagpunta dito, maraming maraming salamat po. Lalo na sa inyo, Team Pausbong, at saka sa Team Llamado.
Ah, sir, ano nga pala yung feed mills natin? Parang nakikita ko madalas yan, Almighty.
Almighty Feed Mills, yan. Sa ano naman yan, sa ating mga baboy, swine, at sa layers, at saka sa broiler.
Ah, okay. So sir, magkakaroon na rin no ba tayo in the future para sa mga game fowls natin?
Yes, hindi ko muna babanggitin si Bossing. Banda-banda dyan, magkakaroon na rin tayo ng Fighting Cock Feeds. Hintayin nyo po at sayang ang tato.
Ayun, abangan nyo yan guys. So grabe dito pa lang at papakita namin sa inyo kung gaano karaming taong pumunta rito, bumisita. Siyempre may bukas pa. Di ba sir? Napakarami talaga nang pumunta rito sa palaban.
Minsan nagpapalaban ako, nagsasabi sila na pass muna sila kasi talagang pag nag-promote ang palaban is talagang dumadagsa yung tao.
Loaded.
Oo, sobra talaga. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyong lahat at hayaan nyo po, hindi naman matatapos yung ganitong mga palaban, ganitong magagandang papremyo para po sa inyong lahat.
At saka napansin ko Sir TJ, way back before, nung sinusundan ko po kayo, lahat po nung palaban nyo dun sa mataas na kahoy, laging puno.
Oo nga eh.
Tsaka ang ganda ng palaban pag kayo may hawak sir eh.
Tsaka alam mo kasi pagka nagpapalaban ka, kailangan lalaban ka din.
Totoo yan sir.
Kumbaga ako, minsan, malimit kasi ako kahit wala pa akong palaban, halos araw-araw yung laban ko. Minsan, 15 manok, 20 manok, araw-araw. Oh, so yung minsan pagka mag-entry sa akin, medyo kinakat ko na, kako susunod na kayo. Kasi talagang sobra akong lumaban, di man ako malakas, pero yung kompromiso, eh, lagi kong lalabanan yon.
Ah, okay. So guys, isipin niyo yun, si Sir TJ, napakalakas na promoter nito. Kasi nga, pinupuno niya yung mga event na pinapalaban niya. Tapos, yun pala, may mga baliklaban pa rin siya. Akala ko, sir, pag sikat ka na, hindi mo na kailangan.
Hindi na uso yung ganon. Tsaka ako, pagka halimbawa, kahit yung sa mga 2 hits, 2 hits lang, 3 hits, ganyan. Pagka inimbita mo ako as much as possible, kapag kaya pa ng mga tao ko, talagang lalabanan ko sila kahit hindi sila lumaban sa akin. Kumbaga, yun yung naging way ko. Pagka naghahawak ka ng sabungan, kailangan ikaw yung mag-a-adjust para sa mga manlalaban. Eventually, Yung mga yun, pagka may promotion ako, kahit hindi sila bumalik, nagkukusa silang lumaban. So, ganito yung nangyayari. Dumadami yung sumusuporta sa atin.
Yes, Sir T. At syempre, hindi lang Team Pausbong ang nandito. Andito rin ang Llamado. Kasi tayong mga vlogger, content creator, hirap na hirap tayo sa red app, sa black app, at sa blue app dahil lagi tayong nababiolate, nagkakaroon tayo ng violation, nagkakaroon ng restriction. Pero dito, kila Sir James sa Llamado. Sir, ano nga ba ang Llamado?
Bali si Llamado is online application siya. Before, website, ngayon meron na tayong apps sa Google. Wino-workout pa yung sa Apple. So magre-register ka doon. Gaya ng sinabi nyo, yung mga video, mga post ng laban ng manok na which is na re-restrict sa YouTube, sa Facebook. Dito lahat pwede natin i-open. Nandito rin, pwede rin tayo mag-market dito ng mga products natin. So lahat open for all siya. So ikaw kung breeder ka na syempre usually parang sa ibang pets, no, para ma-promote mo yung alaga mo, kailangan may video sila, nakikita sila. Eh syempre paano ka ba bebenta ng manok kung paano mo mapapatunayan na maganda yung lumaban yung manok kung wala kang video?
Yun.
Dito sa Llamado, pwede mong i-upload yun. At the same time, yung video mo dito, gaya rin tayo ng mga social media apps, nagmo-monetize din tayo dito. Kumbaga, meron din tayong monetization.
Yun ang maganda ron. So, wala na pala kaming kakaba-kaba pagka nag-upload kami ng bitaw.
As in, wala. Nandito, open tayo sa lahat. Then, yun din, mga products. Para na rin siyang Shopee actually. Hindi lang siya Facebook, YouTube, Shopee kasi may mga partners tayo na ini-endorse natin dito. Like, yung mga gamot, mga feeds yun.
Tinitignan na ni Sir TJ ngayon eh. Yung ano eh, yung Llamado, mukhang mag-upload na Sir TJ.
Yes, ayun. Pwede natin I-post yan para lahat ng network natin sa manok, kumbaga, iisang app yung gamit natin.
Ayun.
Mas madali.
Okay. So guys, ang Llamado nga pala is it's a parang Amazon, Lazada or Shopee Na pwede kayong bumili ng mga product, pwede rin kayong mag-upload, pwede rin kayong maging content creator dito sa website.
Facebook. But wait, there's more, tol.
Ano yan, sir?
Oo, every week, gaya niyan, this coming Friday, may raffle kami, incubator galing kay Sir Kiggy.
Ayun.
Weekly, last time may mga, yun sa mga pinupuntahan din natin mga breeders, kumukuha tayo ng materialis nila, pinamimigay natin ng libre sa Llamado. So sa gagawin lang nila, mag-register lang, mag-comment dun sa, for example, Broodstock from TJ, Sir TJ.
Galing kay Sir TJ.
Mr. Nice Guy. Doon, popost natin doon yung video, ko-comment sila kung lahat ng naka-register. Weekly on every Friday, may chance silang manalo ng raffle na yun. Absolutely free.
Yun. At the same time, sir, etong Llamado, pwede rin natin i-upload dito yung mga sabungan na napupuntahan natin.
Videos.
Ayun. Okay talaga sa Llamado. So guys, ano pang inaantay nyo? Mag-sign up na kayo sa Llamado.
Ito sa screen sa baba, makikita nyo ang llamado.com.
Llamado.com.
Yan. So guys, si Sir TJ. Sir TJ, meron pa po ba kayong mga ibang event na pwede naming masubaybayan, masundan po?
Dito sa New Cuenca Cockpit Arena, meron tayong laban na Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo. Thursday, Friday, Saturday, 2 hits, 40,000 straight. Sunday, upahan. Yung mga promotion natin ng mga derbies, lagay natin siya ng Lunes at Martes sa mga promoter.
Ayun.
5 stag, 6 stag.
So guys, ayun pala dito sa Cuenca. Ito yung mga nagaganap na, ito yung madalas sir na pinupuntahan nyo na sabungan sa Cuenca ngayon or sa Victoria din?
Pareha sila. Halos sa pagkami laban as much as possible. Katapos ng gawa ko lahat kasi ito kasi malapit lang sa amin.
Grabe pala Sir TJ, para pala kayong siligaya.
Walang pahinga.
Walang pahinga. <laughs> Ang lalaking walang pahinga, si Sir TJ.
Actually, Alam mo ga yung sabong, yung nagpapasaya sa akin lagi. Kahit medyo pagod ako sa hanap buhay, sa mga farm, sa poultry at sa piggery. Pagka umakyat na ako ng sabungan, pagka nagpunta ako ng sabungan, parang nare-recharge ka, nare-recharge ka.
Oo, sir.
At saka masarap manood ng nagpapaluang manok. Sobra. Sobra. At saka bata pa naman, ito na yung ano ko. Ito na yung hilig ko talaga.
Ang hilig, sir. Sir, ito kasi mainit na katanungan ngayon sa mga sikat na ano eh, na breeder at mga naglalaban eh. Sa gitnaan sir, sa taas, sino yung medyo ayaw at sino yung gustong-gusto nyong makaharap?
Actually, wala akong kung pag nasa taas ka na kasi, halimbawa sa derbies, hindi mo na mapipili dyan yung kalaban mo. Not unless sabihin mo, no fight ka doon sa pinsan mo, no fight ka doon sa barkada mo. Halos lahat naman nakakalaban natin, pero pinaka ayaw kong makalaban kasi sa ngayon na, ngayong oras na to, siya yung idol ko. Si Budjit.
Ah, si Ma'am Budjit.
Si Budjit.
Grabe.
Kasi, oo, idol ko yung, hindi ko alam eh, idol ko yung mga manok niya kasi halos lahat ng napupuntahan ko sa bunga, napapanood ko yung manok niya. Grabe yon siya
Si Papa Striker pala.
Oo, hindi kryptonite eh.
Oo.
Kasi ayaw ko nga kalaban eh. Dahil kumbaga may idol ka eh, may idol ka eh.
So yan guys, alam niyo na kung sino ang idol ni Sir TJ.
Sir B-Boy din.
Ayun, <laughs> Sir B-Boy.
Oo, idol ko din.
Ayun.
B-Boy.
Grabe. Sir, salamat po at kami po ay napaunlakan niyo ng oras at ito po, nalaman din po namin ngayon na idol niyo pala si Ma'am Budjit.
Oo naman. Oh.
Sundan natin si Ma'am Budjit naman. Ma'am Budjit, susunod kami sa inyo ha.
Anytime nga, welcome na welcome kayo dito. Team Pausbong, pare kayo, Llamado. Kung kailangan nyo ng ano, tulong din, nandito lang ako. At saka Matagal pa yung pagsasamahan natin.
Yon, salamat po. Ala, Sir TJ, maaari ho ba namin kayong maimbitahan dito sa parating na palaban ng Team Pausbong sa February 16?
February 16?
5 cock, sir?
Oo naman, sasali ako sa Team Pausbong 5 cock.
Yes, sir.
5 cock makakarating dyan. Saan ba yan?
Sa Santa Monica, sir.
Santa Monica, Novaliches.
Novaliches.
February 16, pupunta po si Mr. Nice Guy, Mr. Nice Guy dyan. Kita-kits po tayo dyan. Picturean tayo doon at bibitaw si Mr. Nice Guy.
Ayun, grabe. Salamat, Sir TJ. Napaunlakan niyo po kami. At Sir TJ, gusto sana namin ipakita sa mga ano eh, sa mga followers namin yung farm niyo.
Oo naman.
Maibabuksan natin yung pahina ng libro niyo, sir, sa farm.
Oo naman, welcome na welcome po kayo sa Mr. Nice Guy Game Farm. Team Pausbong, puntahan nyo doon at tingnan nyo, pagbibitaw tayo ng manok at 4 na araw nagbubutaw, hindi pa nababa ang manok.
<laughs> Ano taas na, sir?
Oo.
Agila ba to?
Patay na, patay ang kalaban sa inip.
Aray. <laughs> Grabe. Salamat po, Sir TJ. Thank you po, ah. Thank you so much, sir.
Sir TJ.
Ingat lagi, Team Pausbong.
Boss.
Ay, salamat, Sir James.
Team Llamado, good luck at kita-kits lagi. Sayang ang tato.
Yo. Ah! <laughs>